Ayan mga kabuk, good morning, good morning, hello, hello mga kabuk. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan. So welcome again to my channel. So finally mga kabuk, ito na nga. Yan mga kabuk. Itong araw na ito ay ibibenta na natin ang ating kopra mga kabukid. Ayan. Hindi ko alam kung ilang lahat po itong sako. Mamaya tatanungin ko si Mister Jojo mga kabuk. So naghihintay na lang po kami ng sasakyan. Dahil hindi pa po nakapunta. Iwan ko kung bakit. At ito naman sa kabilang side ko ay yung sako-sako rin na uling. Yan, o charcoal mga kabuk. So sa yung pong uling na yan mga kabuk ay sa kina Mister Jojo po yan lahat mga kabukid. Yan ang ano, yung kita po niyan pag naibenta na. At ito naman po mga kabuk ay bibigyan pa po namin si ano niyan, sila Mister Jojo. Ayan. So mamaya mga kabuk, i-update ko po kayo pag andito na po ang maghahakot nito mga kabuk. So bye muna mga kabuk. So ayun na nga mga kabuk, andito na yung taga-kilo ng aming kopra mga kabuk. So ang gagawin po dito ay paisa-isang sako lang po yung ikikilo namin dahil dito lang po namin to ibinibenta, hindi po namin ibinenta sa bayan. Mas mababa po kasi ang presyuhan doon compare sa kanila mga kabukid. So nasa forty-seven pala na sako yung ano kopra mga kabuk at nasa twenty-four po na sako yung uling naman po mga kabukid. So ang kilo pala mga kabuk ay nasa thirty-three fifty po ang kilo dito sa amin compare doon sa bayan. Sa bayan ay nasa thirty-two lang po mga kabuk. May klase? Ah, basta.
Ano? Ha?
Twenty.
Kita lagi.
Thirty-six naman lagi.
Ha?
thirty-six.
Six.
thirty-seven. Ah, wala mo ni. Tunga ra man ni. Itong patong na din na to.
Ipa.
Hmm. Di City.
Ito. Ang gamay hilaw. Hmm. So ni hilaw-hilaw.
four eight. Mahal. Tagaan pa sa special price.
Hmm.
four three. one. one. four. one. forty.
Forty.
three one. three six. three four. three eight. three nine. three seven. three eight. twenty-four ini. twenty-four. three four.
So ayun na nga mga kabuk, natatapos na rin po sa wakas mga kabukid. So iiwan lang po namin dyan dahil kukunin lang po nila yan mga kabuk.
Walang ni.
So ang total pala ng aming kilo ng kopra ay nasa two thousand three hundred thirty-seven.
Ni kuman ninyo niya. Dala lang hug dito na dito. Eh,
Ito ay gross po mga kabuk. So babawasan pa ito ng twelve percent. So kayo na po ang magkukwenta mga kabuk. At ang uling naman po ay nasa nine hundred two kilos. Ito ay gross din.
At babawasan pa po ito ng twenty, twelve percent mga kabuk.
Magaan lagi. May ba po ni mura po ni sa truck.
So ayan po mga kabuk, ang lahat ng aming naibentang kopra.
Mura po ni luna kalikon. Kani ba? Oh.
Sa truck eh.
Ah, sa magit. One init. Asa. Wala ta wala ta tarag pa lo.
So ayun na nga mga kabuk, hanggang dito na lang ang ating video. Kami ay magpapaalam na mga kabuk. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood at sumusuporta ng aking video mga kabuk. So God bless us all and I love you all mga kabuk. Bye-bye!
Ilan? Nagawa may katuon ba?
Ayan mga kabuk, kain po tayo. Simpleng ano lang, kain-kain, salo-salo. So simpleng salo-salo lang to mga kabuk. Dahil tapos na pong trabaho. Ayan, kain tayo. Andito po kami sa bahay ni Mister Jojo mga kabuk. So kain po tayo mga kabukid.
Maga.
Our hearts beat to the city streets.
Luwag ka ng sabaw ba para.
We began to feel the fire. We rise like tall